Yo, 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 mga idolo, mga tropa, mga ma'am, mga sir. Ito na, idadial natin sa ating USSD code. Mabisang mabisa, asterisk 121 number sign. At syempre, sa SIM 1 natin, inilagay yung na-avail natin na SIM. So, wait natin. Boom! Ayan, tignan mo sa number 1, unlidata for all site. Try natin silipin. So, ayan na nga, number 1. So, ang system nito, syempre, sobrang mahal na nung ating unlidata. Ang kanyang 7 days is 149. Well, at least meron tayong unlidata sa mga kailangan-kailangan nito, sa mga nagkakailangan talaga ng no capping, walang capping, at unli talaga. So, paano nga ba natin ma-avail yon? Tulad ng nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, saan nga ba tayo makakabili ng unlidata SIM for Smart at sa Talk and Text? Well, kung bago ka sa ating mumunting channel or kung na-search mo lang tong video na to, kung pwede ako makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really, really appreciate that. Tap mo na rin yung ating bell icon dyan sa ating baba, sa ating right lower part para ikaw ang unang ma-update, ikaw na rin yung unang ma-notify, ikaw yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Ayan, maraming maraming salamat. Tulad ng nakita mo sa ating title, saan nga ba tayo makaka-avail nito ng unlidata? Sa ating Smart at sa Talk and Text. Napakadali lang yan. Gumawa ka lang ng Shopee account mo, or kung mayroon naman is pumunta ka na sa Shopee, huwag ka nang magdalawang isip pa. So, kukonek tayo sa ating internet. Ayan. Then, pupunta tayo sa Shopee syempre. And then, ito na yung best part, exciting part. Hanapin lang natin yung, ayan, search lang natin. Wait natin, <laughs> naglo-loading yung ating internet. Hahanapin mo lang yung best IKEA items. So ito, screenshot mo na lang para pag sinearch mo is makikita, lalabas at makikita mo na sa Shopee mo. So, best IKEA items. So, medyo magulo. So, ito na. Okay. Then, itatap mo tong Z Padilla. So, I wonder, siguro nagpalit siya ng pangalan. So, tatap natin yan. And then, kaboom, ito na nga yung kanyang bestseller. So, meron siyang 1.5K na nabenta na. So, tatap mo yan. Check mo din syempre yung mga reviews. Maraming reviews dyan. Maraming mga positive reviews. Almost lahat is positive review. So, kung gusto mong magkaroon ng unlidata, mag-avail ka na dito sa kay Z Padilla. So, ang hahanapin mo is yung best IKEA item. So, hindi ito promotion ha. Hindi kami personally magkakilala ng shop na to. So, naka-avail lang talaga ako sa kanya ng legit na SIM card na may unlidata promo sa TNT at sa Smart. Kung makikita mo sa pinakita ko kanina nung nasa intro tayo nung video na to. So, ayan, legit na legit. So, dadial natin ulit ha. Asterisk 121 number sign. Then, dial natin ulit sa kanyang USSD code.
So kaboom, ayan na nga. Yung nagsasabi na one-time offer lang ito, hindi po totoo na one-time offer tong aking na-avail. So maraming halos pangatlong beses ko na itong nagamit sa unlidata at talagang no capping siya. So ayun, hanggang dito na lang yung ating content. So kung kailangan mo ng unlidata, sa mga nagkakailangan ng unlidata SIM card, so avail ka na sa shop ni Best IKEA Items. So ayun, maraming maraming salamat. Kung may time ka pa, kung pwede akong makahingi sa'yo ng like sa video na to, malaking tulong yan para sa ikalalago, ikauunlad ng ating mumunting channel. Maraming maraming salamat.